Isang malamig at makulimlim na umaga sa inyong lahat mga idol. Grabe ang kulimlim ng panahon, no? Napakaitim ng langit, parang gustong umiyak.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show.
Sa videong ito ay sasagutin natin ang katanungan ng isang idol natin na kung papaano nga ba daw makalimot sa ex. Pambihira. Pero bago tayo magsimula mga idol, disclaimer lang ha. Lahat ng sasabihin ko sa videong ito ay, ay galing lamang sa sarili kong opinion at sa, siyempre, sa sariling karanasan na din. At hindi lang akong sasagot dito dahil tutulungan tayo dito ng uh, ilang mga idol natin na eksperto na sa ganitong mga larangan. So simulan na natin to. Para sa akin idol, hinding hindi mo naman talaga makakalimutan ng ex mo. Kahit ilan pa yan, kahit na sabi sampu, dalawampu, hinding hindi mo sila makakalimutan dahil naging parte na sila ng buhay mo eh. Lalo na kapag matitindi yung mga pinagdaanan nyo noon na uh, ups and downs, yung mga pagsubok na nilabanan ninyo para lang makasurvive yung relationship ninyo, pero bandang huli hindi pa rin nag-work out. Hindi, kung hindi, hindi siya para sa'yo, hindi talaga siya para sa'yo. Kasi sabi nga idol, walang forever. Tanggapin na natin yan, wala talagang forever. Kung para sa'yo, edi para sa'yo. Kung hindi, edi hindi, kailangan na lang tanggapin. Pero yung sasabihin mong paano kalimutan, hinding hindi mangyayari yun, hinding hindi mo siya makakalimutan. Naging part na siya ng buhay mo. Yun ngang naging crush mo nung pinakabata ka, yung pinakaunang-unang naging crush mo. Hanggang ngayon nasa isip mo pa rin siya. Hanggang ngayon naaalala mo pa rin. Yun pa kayang taong minukbang mo ng paulit-ulit? Sasabihin mong kalimutan mo, hindi mangyayari. Maaring sabihin na nating maging memories na lang natin sila. Maging alaala, ganun. Uh, bad memories, good memories, pero memories pa rin natin sila. Hinding hindi natin sila makakalimutan. Naging parte na sila ng buhay natin. Pre, ang dami niyong pinagdaanan ng mga pagsubok noon para lang makasurvive ang relationship ninyo. Ang, ang malungkot nga lang, hindi nga lang nag-workout. Maaring mawala yung feelings mo sa kanya, maging memories mo na lang siya, pero hinding hindi mo siya makakalimutan. Naging parte na siya ng buhay mo. Yan talaga ang katotohanan. Ang pinakamagandang gawin mo, idol, mag-move on ka na lang. Kasi darating at darating din naman yung taong nakalaan talaga para sa'yo. Pero kung yung ex mo ang talagang taong nakalaan talaga para sa'yo, edi maganda. Kung darating ang panahon na may pag-asang magkabalikan pa kayo, edi ayusin kung pwede pang ayusin. Pero depende yan sa dahilan, idol. Para sa akin na, depende yan sa dahilan ng paghihiwalay nyo noon.
Kung ang dahilan ng paghihiwalay nyo noon ay nagkatampuhan lang kayo, nagkataasan lang kayo ng ego, o di kaya ayaw ninyong magpakumbaba sa isa't isa, maaari pa, pwede pang ayusin yan. Pero kung ang dahilan ng paghihiwalay nyo ay may halong third party na, yung nagkalokohan na, may nasaktan na na isa sa inyo, may, may ginago ng isa sa inyo, ay huwag nyo nang ayusin. Kasi bandang, bandang huli, mangyayari at mangyayari na naman yan, mauulit at mauulit na naman yan. Sa opinion ko lang idol ah, kung tulad nga ng sabi ko, kung simpleng tampuhan lang naman ang naging dahilan ng paghihiwalay nyo, pwede ayusin yan, okay pa yan. Pero kung may nagkaroon na ng lokohan, huwag na. Ekis na ako dyan, <laughs> hindi hindi ko na ayusin yan kung ako. So ayun idol, ang opinion ko dyan, kahit anong gawin mo, kahit balibalik rin mo ang mundo, hindi hindi na natin makakalimutan ng mga ex natin. Naging parte na sila ng buhay natin, yan talagang katotohanan dyan. Lalo na kung mat- matitindi yung mga pinagdaanan natin noon, na nilabanan natin ang buong mundo para lang may survive ang relationship na yan. Pagkatapos bandang huli, hindi rin nag-workout. Pero kahit anong gawin natin, hinding-hindi natin sila makakalimutan. Maw- mawawala yung feelings, oo, yung dating nararamdaman mo sa kanya, mawawala na yon, mabubura na yon. Pero yung sasabihin mong kalimutan, hindi yon mangyayari. Naging parte na sila ng buhay natin, uh, magiging memories na lang sila. Uh, depende na lang kung bad memories o good memories yung iniwan nila sa atin. Pero hindi pa rin natin sila makakalimutan kahit gaano pa yan kasama. Mas lalo na kapag napakasaya ng mga memories na iniwan nila sa atin. Kahit anong gawin natin idol, talagang hindi na natin sila makakalimutan dahil naging parte na sila ng buhay natin. Yan talaga, yun talaga ang totoo dyan. Maaring mawala yung feelings natin sa kanila. Yung nararamdaman natin noon, yung talagang alab ng pag-ibig na nararamdaman natin noon sa kanila. Maaring mawala yon. Pero yung sasabihin natin kalimutan natin sila, hindi hindi yan mangyayari. Naging parte na siya ng buhay mo, naging kasakasama mo siya sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Kaya nasa utak mo pa rin siya kahit na pagtanda mo, nasa utak mo pa rin siya. Matatandaan at matatandaan mo pa rin yung taong yon. Hindi hindi mo siya makakalimutan. Move on na lang idol, kung talagang siya para sa'yo, hindi babalik para sa'yo. Move on na lang idol, tanggapin mo na lang na talagang yung relationship ninyo wala na. Eh kung pagdating ng araw ay talagang siya yung taong nakalaan para sa'yo, edi good for you. At kung hindi naman ay ang dami, ang dami naman dyan, maghanap ka. May mga taong nakalaan talaga para sa atin na sa ngayon hindi pa hindi, hindi mo pa siguro nakikita yung para sa'yo. Move on na lang idol, dahil kung siya talaga yung taong nakalaan para sa'yo, pagdating ng araw, babalik at babalik sa'yo yan. Pero kung hindi, edi tanggapin na lang natin ang katotohanan at napakarami naman dyan, edi maghanap ka, mayroong isang taong nakalaan talaga para sa'yo na maaring hindi mo pa nakikita ngayon, pero Maghintay ka lang, darating din yan. Yun lang mga idol, sinabi ko lang yung opinion ko na kahit anong gawin mo, hindi hindi mo na talaga siya makakalimutan. Magiging memories, oo, pwede. Mawawala yung feelings mo sa kanya, pwede. Pero yung sasabihin mong kalimutan mo siya, hindi mangyari yun. Mas lalo na kung matitindi yung mga memories nyo, yung mga pinagdaanan ninyo, yung mga pagsubok na nilagpasan ninyo para lang makasurvive yung uh, relationship na mayroon kayo noon, eh talagang nakatatak na siya sa isip mo. Hinding hindi mo siya makakalimutan. Mawawala yung feelings mo, yun, pwede pang mangyari yun. So, sana, sana naliwanagan ka ng kakapiraso, idol. So yun lang idol, sinabi ko lang yung opinion ko tungkol sa katanungan mo kung paano makali- makalimot sa ex. Ang sagot ko dyan, hinding hindi mo makakalimutan ang ex mo kahit anong gawin mo. So hanggang dito na lang tong video na to mga idol. Maraming salamat sa panonood.